Isa sa mga anak ni Francis Magalona kay Pia Arroyo ang nag-react sa isa sa mga tweet na bumabatikos sa ginawang pagbubunyag ng sinasabing partner ng master rapper na si Abegail Rait. Matatandaang noong October seventeen, ay lumabas si Abegail at ang kanyang anak na si Gaile Francesca sa Pinoy Pawn Star, at ibinunyag ang relasyon nila ni Francis. Sinabi rin niya na si Francesca ay anak niya kay Francis bago pumanaw noong two thousand nine. For fifteen years na nahimik ako, I didn't say anything about me and my daughter. Siguro naman ito na lang yung karapatan na pwede kong magawa para sa kanya, sabi ni Abegail. Kasi hindi naman ako nagsalita. I know people will judge me, but we exist. What we have is real. Mahal niya kami, and that's a fact, dagdag pa niya. Ang revelasyon ay umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens, ang ilan ay nagpahayag ng kanilang suporta para kay Abegail, habang ang iba ay pinuna ang dating flight attendant na ipinagmamalaki ang kanyang relasyon kay Francis. Sa X, may pahayag ang netizen tungkol sa panayam ni Abegail. I find it weird watching the video of Pinoy Pawn Star where a homewrecker revealed his affair with FrancisM, saying, fifteen years akong nanahimik. Of course, you will. You're a mistress, saad ng netizen. Makikita na nilike ng anak ni Pia at Francis na si Frank Magalona ang naturang post ng netizen na tila sumasang-ayon sa saloobin ng netizen.